Mga kapatid, tingnan natin ang mga talatang ito. Mateo labing walo, dalawampu't isa hanggang dalawampu't dalawa. Ilang beses po ba akong dapat magpatawad? Hanggang pitong beses po ba? Sumagot si Jesus, hindi hanggang pito, kundi hanggang pitumput pitong ulit. Eclesiastes tatlo, pito hanggang walo. May panahon ng pananahimik at panahon ng pagsasalita, panahon ng pakikidigma at panahon ng kapayapaan. Mahirap magpatawad, lalo na kung paulit-ulit, lalo na kung hindi nagsosorry, lalo na kung akala mo kaya mo na, pero kapag naalala mo ulit, bumabalik ang luha. Pero sinabi ni Jesus, hanggang pitumput pitong ulit. Hindi bilang ang mahalaga, kundi ang puso, ang puso ng nagpapatawad, hindi dahil madali, kundi dahil malaya. Pero may panahon din para tumindig, para hindi hayaang abusuhin ang kabutihan, para ipaglaban ang katahimikan at dignidad. Ngayon, panalangin natin. Panginoon, turuan mo akong magpatawad at turuan mo rin akong manindigan kapag oras na. Panginoon, hindi po madali itong panalangin ito. Kasi minsan, mas madaling magkimkim kaysa magpatawad. Mas madaling umiwas kaysa humarap. Mas madaling ngumiti sa labas kaysa amining may galit pa rin sa loob. Pero ngayon, lalapit ako sa iyo, buo ang puso, at sasabihin ko, Panginoon, turuan mo akong magpatawad. Turuan mo akong patawarin ang mga nanakit sa akin, maging malapit o dating malapit, mga kaibigan, pamilya, o taong minsan ko ring minahal. Patawarin ang mga nang-iwan, mga nanghamak, mga nagsabi ng salita na hanggang ngayon ay sugat pa rin sa puso ko. Hindi ko kaya sa sarili ko, pero alam kong sa tulong mo, kaya kong bitawan, hindi dahil okay na ang ginawa nila, kundi dahil ayoko nang patuloy na mabuhay sa hawla ng galit. Panginoon, gusto kong palayain sila. At gusto ko ring palayain ang sarili ko. Kasi ang galit, parang lasong ako ang uminom. At habang iniisip kong sila ang pinaparusahan, ako pala ang unti-unting nauubos. Kaya ngayon po, bitbit ko ang mga pangalan, mga alaala, mga luha, at inilalagay ko sa iyo. Ikaw na ang bahala, Panginoon. Ikaw ang makatarungan. Ikaw ang maghihilom. Pero Panginoon, turuan mo rin akong manindigan kapag hindi na ito tama.
Kapag nilalapastangan na ang katahimikan ko. Kapag inaabuso na ang kabutihan ko. Kasi sinabi rin sa salita mo, may panahon ng pananahimik at panahon ng pagsasalita. Kaya turuan mo akong maramdaman kung kailan ang alin. Turuan mo akong maging matalino, mapagpatawad, pero hindi martir. Hindi lahat ng pananahimik ay kabanalan. Minsan, ang katahimikan ay pagpayag, at ang pagpayag ay pagtalikod sa katarungan. Turuan mo akong humingi ng kapayapaan, pero hindi kapalit ng dignidad. Turuan mo akong bumitiw, hindi dahil mahina ako, kundi dahil ipinaglalaban ko ang katahimikan at kabanalan ng sarili kong espiritu. Turuan mo akong magsabi ng tama na kapag ang kabutihan ko'y ginagawang kasangkapan, kapag ang oo ko'y pinipilit na, kapag ang patawad ko'y ginagamit laban sa akin. Sa bawat pagpapatawad, turuan mo akong maging mas katulad mo, Jesus. Ikaw na tumanggap ng sampal, pero hindi nagmura. Ikaw na ipinako sa krus, pero nagdasal. Ama, patawarin mo sila. At sa bawat pagpanindigan, turuan mo akong maging tulad mo rin, na tumayo sa katotohanan, na nilinis ang templo, na hindi natakot tumawag ng mali ang mali, pero laging may puso ng pagmamahal. O Diyos, bigyan mo ako ng puso ng pagpapatawad at tapang ng pagpanindigan, na sa pagitan ng awa at hustisya, ikaw ang maging sentro ng bawat desisyon. Sa pangalan ni Jesus, na siyang perpektong halimbawa ng pagpapatawad at paninindigan, ito ang panalangin ng aking puso. Amen. I-type mo lang, Amen, sa comments kung ito rin ang panalangin ng iyong puso.